Timely naman ang bagong kanta ng Pinoy alternative rock singer-songwriter na si Nadj Zablan na Laya, na siya mismo ang nag-compose. Ang awiting Laya ay inspired sa pagdedeklara sa wakas, lahat tayo ay masasabing nakalaya sa nakaraang pandemya.
Well, ang totoo po niyan, nabanggit niyo po na love story po. Karamihan po ng mga nakakarinig ng mga songs ko po, especially yung mga medyo nasa hugot side of songs, whenever people first think of these songs, maiisip nila talagang panghugot ng mga kantang to. Pero ang totoo po niyan, may nakapaloob na disguise po dyan. Like for example, Sabihin. Sabihin can be readily portrayed as a hugot song. Pero ang totoo po niyan, it's inspired by the challenges that we are facing.
Si Nadj ay unang nakilala sa mga awiting panghugot gaya ng Sabihin, Hanggang Kailan at Luha. Lalong nag-umigting ang pagkilala sa kanya noong nailabas niya ang awiting Akay na dahan-dahang bumabalik sa kanyang alternative rock genre. Kung kaya't dito sa Laya, all-out rakrakan na ito at naisip ni Nadj na napapanahon na rin para magbigay ng lubos na kasiyahan sa pamamagitan ng pag-indak at pagbabahagi ng good vibes sa mga nakikinig. Sa gitna ng mga sakuna at pagsubok sa ating buhay, nais ni Nadj na magbigay ng pag-asa at saya sa kanyang mga tagapakinig.
The OPM nowadays is very colorful. Nakakatuwa na makita na napakaraming mga OPM artists who are really coming out. Nakakatuwa kasi it's because of the digital methodology and of course the technology that's happening right now. Marami na talaga lumalabas sa mga talento. And I'm very proud that it's coming from us Filipinos. So for me, I believe it's the golden age of music ngayon talaga. Napakaraming talented musicians. Sobra.
Isa na po kayo sa gustong mag-contribute doon.
Yes. That's a good word actually. Contribution is the actual word for that. Is the exact word for what I want to be doing for the next few years to come. Ayun po.
Ang Laya ay available na sa iba't ibang music streaming platforms sa bansa.